Hi guys!
Hi guys! Pupunta kami sa Alfonso.
Alfonso.
Kasama namin si... Sino mga kasama natin?
Si Lola, Lolo, Mom, Dad, Ate Angel, Asha!
Pat. Dad. Julia. Asha. Hi ma'am. Sino pupuntahan natin sa Alfonso?
Tuloy yung bag ni Sherina tayo mo ha.
Si Baby Ari!
Balik tayo mamaya ah. Stop over muna kami dito sa Sunny Food House. Ba tawag dito? Sunny Food Avenue. Kasama ko si... Tsaka yung trending. Pinaka-trending na bata na ang galing kumanta nito. Panood niyo ba yung video niya ng ano? Kunin mo na ang lahat sa akin. Tsaka yung ano, Banyo Queen. <laughs> Si Banyo Queen nga pala.
Dami niyong aso ah.
Saan tayo pupunta? Jim. May na sa dawig swimming.
Hello, dito kami sa Welcome Alfonso. Dito kami sa Welcome Alfonso. Mag-procession.
Hey mga paano, what's up kayo dyan mga paano eh?
What's up mga kapakboy?
<laughs> Ayan, mga kasama natin dito.
Ang pakboy ng Las Piñas.
Ako tahimik lang, mabait.
Pakboy ng Lyceum.
Ito marami talaga to.
Ito talaga. Ito po ang pakboy na walang napapak.
<laughs>
Boy lang.
Niya.
Ito po yung pinsan namin na ano, artista. Tignan niyo yung camera niya. Pakita mo yung camera.
Dito sa akin.
Ah, ayan o.
<laughs> 70,000 hulog. <laughs> Ihulog natin.
<laughs> Ito, makikita niyo mga ginagawa namin pagka ano, Holy Week. Nagsasama-sama kami tapos nagpupustahan kami ng bilyar.
Hey! What's up mga kapano?
<laughs>
Eh, nandito po tayo ng Alfonso.
Yung bata magaling magkumanta.
Dito po nung bumaba sa 7-Eleven may hawak pang ano down kala albula.
Kapal mo. Ikaw makakala mo dyan, fuckboy.
Magalaw nga. <laughs> Ang galing.
Takaw!
<laughs>
Ito sa tapete oh!
Picture lang, dali!
Shoot yung white. <laughs> Shoot yung pato.
Oh, kahit ano, try mo dyan. Very good.
Shoot din. Shoot din yung white. Ang galing. Birthday mo pala. Yun. Yun oh.
Birthday to you.
Ayun oh. Tignan nyo naman yung handa namin.
Tapos ang kain,
Ayun oh.
Oh, pwesto na.
pag kumain, naka-side view lang ha, side view.
Ayan.
Side view lang ha.
Side view.
Side view, side view.
Ang akin, side view lang. Grabe yung ano oh. Grabe yung kandila. Jumbo! Jumbo! Tignan nyo naman.
Hoy, hugas kayo kamay!
Ito yung birthday boy.
Hindi lang ha!
Ano masabi mo, birthday boy?
Happy birthday!
Ayan. <laughs> Binabati niya yung sarili niya. Ayan, Tito Jim. <laughs> Nagsisimula na kumain. Ayan. Napakaingay ho dito, mga sa. Napakaingay ho dito. Mga kaganapan ho. Hindi kumakain eh. Hindi kumakain mga hanggang. Hindi wala akong mga pagkain dito.
Hindi masarap. Hindi na. Hindi masarap.
Yay!
Hoy, sindihan niyo muna ito. Hindi masarap.
Masarap. Masarap.
Parang lasang lino.
Dito kami ngayon sa paborito namin tambayan sa Intestine Industry. Picture, picture muna kami.
Abante ka pa.
So, inaalay namin yung kain namin ng isaw para kay Junior.
Oo, para kay Junior.
Pakita mo, pakita mo. Yan o. Kagatin mo, may kagatin mo. Sarap. Oh, ano ba yung meron kapag Holy Week?
Siya, di ba? Kasi ginugunitaan natin yung ano, mga ano, santo, asawa ni Samson eh. Napanood ko kagabi, pinutol yung ano, yung buhok ni Samson, nawala yung lakas ni Samson.
Sino?
Tapos yun nanampalataya siya, lumakas ulit siya. So ganun guys, kung mananampalataya tayo, marami tayong, sobrang maraming imposibleng bagay, hindi imposible, magiging posible.